Araw nga pala ng Friday ngayon, kaya ito't naisipan natin ulit pumunta ng market. At sa mga nagtatanong pala sa may mga comment section ng aking mga vlog, ang market pala natin pupuntahan ay dito lang po sa Saudi Arabia, sa Dammam. Sakop pa rin po ito ng Saihat sa may kabila po ng industrial. Bali, ito nga po pala tayo sa may tapat ng aming accommodation at dyan ulit tayo dadaan sa may shortcut na yan. Kita nyo may nauna na sa akin na nagbabike. Ayan po yung aming accommodation at dito yung shortcut na dadaanan natin na sinasabi nilang delikado. Pero hindi naman po dahil marami naman pong dumadaan dyan. At mas malapit po kasi sa amin yan, shortcut na yan. Dahil kabila lang ng aming accommodation. Yung iskinitang maliit na yan, dyan tayo papasok sa may butas na yan mga pre. At yan nga ang daan na yan ay sakop pa rin po ng Saihat mga pre. Bali sa kabila lang to industrial. Dumadaan lang naman po ako dito ay pagkapupunta lang po ako ng market at saka tuwing umaga lang po. Hindi naman po ako dyan nadaan ng uh, gabi. Kita nyo po, meron pong naglalakad din po nakasabay ko na nasa likod ko. Kaya naman nauna na ako mga pre at uh, pinas forward na natin ang video para hindi masyadong mahaba. At palampas ko nga dyan mga pre, ayun, yung dalawang naglalakad na nasa likod ko. Kaya ito naman ay sumakay na ulit ako ng scooter at diretso na tayo punta sa market na pupuntahan natin. At yung market nga pala na pinupuntahan natin ay tuwing Friday lang po sila dito nag-o-open. Dahil yun lang po ang pinaka day off ng uh, mga local po dito. At tuwing Friday nga pala dito mga pre, eh, talaga naman napakaraming namimili. Kaya kung makikita nyo po sa daan na yan, napakadami ring nagbebenta ng mga samot-saring gulay, prutas, at kung ano-ano pa. Ikaw na ang mananawa. At dito nga sa bandang uh, gitna nga ay may nakita nga akong chicken. Ayun, nakatago sa ilalim ng truck. Kaya naman tinanong ko kay Sadiq yun ng chicken. Ah, how much are the chicken? Small ah.
Fifteen.
fifteen, fifteen? Very, very small ah.
Very small.
Ah.
How much piece? Big size thirty taka.
Big size, thirty real? Oh. Bali, hindi naman yan talaga ang bibilin ko mga pre. Ay tinanong lang natin para sa mga nagtatanong at nagko-comment sa ating mga vlog. Ada wahid kilo?
واحد كيلو أربعة ريال.
Arba. Okay, okay, wahid.
خمسة ريال كيلو، خمسة ريال كيلو، خمسة ريال كيلو.
Arba, arba ah. Arba. Ano?
بلا banana خمسة ريال. Banana خمسة ريال.
Mapi dagdag. Pre.
ها؟
Mapi pre.
هذا في بري، ركب بري.
Ah, okay, okay.
في بري.
Aywa.
Aywa, syukran. At yun nga ang pakay ko talaga dyan ay bumili ng prutas. At yun nga at nakatawad tayo kay Sadiq na four real lang ang bawat kilo ng mansanas at ng sangkis or pongkan. At dito na nga tayo pumunta sa bandang uh, dulo or malapit sa dulo sa mga ukay-ukay na mga gamit. Tiningnan ko lang dito yung mga binebenta nilang mga sapatos kung magkano. Kampulos. Tada? Boss? Same same? How much? Ang talatin. Tarenta ah. Tarenta. Pagkakasabi nga ni Sadiq dito sa Jordan na black and white ay thirty real ang bawat isang pares. Pero siguro kung tatawaran ko yan at kung bibilin ko eh baka ibigay ni Sadiq yung uh, kanyang sapatos na binebenta kung talagang bibilin ko. Pero hindi naman talaga yun ang pakay natin mga pre. Natanong lang natin. At syempre for the vlog na rin at para malaman na rin ng mga viewers natin kung magkano ang bentahan ng mga ukay dito. Boss, Kampulos ada. How much? five real? White kilo? Ay. Pagkabili ko nga ng saging ay pumunta na ako sa dulo at tinanong na natin kung magkano ang mga isda na binebenta dito. How much ada white kilo? No, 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 no. I asking how, how, how much? How much ada? Oh, one kilo siete eh. No, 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 no. Later, later. How much ada beef? White kilo? Ha?
Twenty, twenty.
twenty white kilo?
Five kilo twenty.
Ah.
Agua?
Mm.
One, one piece ten riyal. Tambak one piece ten riyal.
Mm. Ada kamsa? Ada ten real. Ada ten real.
One piece ten riyal.
Boss, how much ada white kilo? <laughs> Very big. fifty ah? Ay, oh, oh, lalaki ng chicken oh. At yun nga ang sabi ni Sadiq, fifty real ang bawat isa ng chicken. Mabigat din yan pre, three to five kilograms bawat isa. At dahil nagutom nga tayo, kaiikot, eto't bibili tayo ng ice cream. Dahil napakainit nga pre, kaya ito't napabili tayo ng ice cream sa halagang two real lang ang isa. Kaya naman ito, tahanap tayo ng pwesto ng ating pagkakainan. At dito nga ako nakahanap ng pwesto sa may bandang likod ng uh, tindahan. At dito walang ganong tao kaya dito ko na rin kinain. Siyempre, pinom na rin ako ng tubig dahil may baon tayo niyan eh. Dahil alam ko namang mauuhaw ako dahil sobrang init. Kakain ko nga niyan pre ay uuwi na tayo. Dadaan na naman tayo dito sa mahiwagang shortcut dahil marami nga ditong nadaan. At uh, safe naman mga pre. Kaya ito at uh, pupunta na tayo at uuwi. At hindi na nga natin ipapakita ang full video dito dahil nga Pinakita na natin kanina. At bago nga ako umuwi mga pre, naisipan kong pumunta ng basketballan. At dahil uh, maaga pa naman at, at may time pa ako para pumasok or para gumayak. Kaya naman pupunta tayo ng basketballan para makapag-exercise man lang kahit mga thirty minutes or one hour. Kaya naman nandito ulit tayo para magpapawis mga pre. At pagdating ko nga dito, buti na lang wala pang naglalaro. Dahil tuwing Friday ay may liga dito mga pre sa mga Pilipino community. At bago naman ako magpapawis, nainom muna tayo ng tubig at nagsalamin dahil napakainit nga dito ngayon. At talaga namang super init at summer na summer dito sa Saudi Arabia ngayon. Kaya naman ito, tuloy-tuloy na ako magpapawis mga pre. Kaunting takbo mo lang dyan ay talaga nga naman papawisan ka ng malaki sa sobrang init. Pero it's okay dahil yan naman talaga ang goal natin ay magpapawis. At habang ako nga naman nag-exercise dyan ay biglang bumuwal ang aking cellphone. Kaya naman natakbo na ako at bigla ko na ring tinayo. At diretso pa rin ako sa aking pagpapapawis para mabawasan ang ating kolesterol sa katawan. At the same time, lumakas din ang ating resistensya at hindi tayo magkasakit. Yan naman talaga ang ating goal dito sa ating basketballan, kaya ako pumunta. At pagkatapos ko nga mag-basketball pre at napagod na ako yan, nainom tayo ng tubig at nagutom na ako. Kaya naisipan kong kainin tong saging bago umuwi. Ang problema, pagkakain ko naman ng saging, wala naman na akong tubig. Kaya naman pagkakain ko niyan ay uuwi na tayo. At dahil napagod na rin ako katatakbo dito sa basketballan at napakainit nga at wala pa rin akong tubig. Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thanks for watching and God bless everyone.